Ng gitna ng kagubatan, nababalot ng ambon at misteryo, nakatayo ang kahangahangang silweta ng Blackthorn Manor. Ang unti-unting pagkupas nito ay nagbabadya sa backdrop ng mga butil-butil na puno, ang mga bintana nito na parang guwang na mga mata na nakasilip sa dilim. Sa loob ng maraming henerasyon, ang mansyon ay ibinubulong sa pananahimik na mga tono, ang kasaysayan nito ay puno ng trahedya at takot. Ayon sa alamat, isinumpa ang Blackthorn Manor, isang lugar kung saan naninipis ang tabing sa pagitan ng mga buhay at mga patay. Ang mga kwento ng mga multo na aparisyon at hindi maipaliwanag na mga kababalaghan ay kumalat na parang apoy, na nagsisilbing babala sa mga naglakas loob na tumapak sa mga haunted hall nito. Isang nakamamatay na gabi, isang grupo ng matatapang na tinedyer ang nagpasya na subukan ang mga alamat. Gamit ang walang anuman kundi ang kanilang pag-uusisa at ilang kumikislap na flashlight.